Ayan, mga kapaktang, so andito tayo ngayon. Ito na naman ang ganap sa ating buhay, no? So hindi ako makapunta doon kasi ano, mga kapaktang, sumasakit pa yung tiyan ko kasi katatapos lang namin kumain. Pero ayan na yung gawain namin, mga kapaktang. Kung makikita nyo, ang mga tao ay busy-busy sa kanilang paglalagay ng mga bato dun sa may lambat. Kasi, mga kapaktang, dun sa taas, hinaharangan na nila yung tubig.
Anong oras tayo matatapos?
Ibababa yung mga isda, kaya ayan. Nag-abang dyan para kahit bumaba yung mga isda, merong mahuhuli pa rin sila kasi merong lambat dyan.
Mga anak.
Positive lang kayo.
Positive lang.
Lagyan na lang niya tayong tungkol. Baka picture, sabi ko, picturean mo ko.
Ito lang sa nakita ko, ano?
Video naman yan eh.
Kanina pa naka-picture yan, madam.
Pindutin mo yun nasa gilid na camera habang nagbi-video. Ewan ko sa'yo.
Kapag yun, ang maing paglusutan.
Si Kuya Rodel yata may dala ng utak ay.
Ayun, yung kita ko.
May dalang utak.